So hi guys, gagamit ako ngayon ng waterproof tape paste. Kasi sira yung ano namin guys, yung door. May ani ra ni pa. Kaso, saan man ni ron?
Duct tape mo na. Duct tape ko, klaro kayo.
Duct tape? Mo na akong gibutang sa atop, pero dili daw mo pilit ingon Carlo. Mao ba ka ni?
Uy, nanay ko, nanay.
Ha?
Group.
Asa ba ni?
Ano? Kita diha asa tong iyang kuan.
Ay kay basta magtanggal na lang ko daan. Tanggal tayo guys. Dumidikit na. Okay. Oh, ana pa. So, ganito na siya guys. Okay. Next is, I need to move this. Kasi nandito yung may butas. Oh my God, it's... Oh. Bugat pa. Bugat ka, adyo.
Di kuan.
Bugat yan.
Iduso sa imong kuan.
Bugat. So, dahil marami ng lamok. Marami ng lamok dito, guys. Na kailangan na to gawa ng paraan. Oh my God, nakakatakot naman dito. Oh my God, nandito lang palang hinahanap ko. Ni ara day akong gipangita, oh. Look. Mao ni siya ang charger. Ang akong ipalit para sa katong kuan ba pa light. So ito yung lalagyan ko guys ng ito. <laughs> Ingon ko pa. Oh. It kept on moving. Tanawa oh. Dili day mao to. Oh. Kay iba man ni pa.
Asa?
Karigod ang akong natanggal.
Naa man ko na kuan tangka tangtangon pa man ko nang ilaw man agod.
Mao gani oh.
Anaon pa ni? Unsa ipadikit?
Tangtango pa ng ilaw.
Niya man ba? Oh. Look at that. Mao ni giguba ni Liam. Mao ni siya pa eh.
O lagi.
Ang problema kung ila na sa tanggalon.
Kay iali gali ng kuan. Ang unsa ni?
Ali lagi ha. Eh, grabe kaayo uy.
Ang kanang parador.
Ang tuba o ang lamok, daghan na bag lamok.
Para dili na nila kuanon.
Oo. Nya kare dire. Wa may kuan.
Daktik man na oh.
Daktip ni.
Oo, daktik.
<laughs> May gunting. <laughs> Gianat may gunting.
Wala kay kuan eh, blade.
Wala. Mao na lang ni.
Testi kasay ko. Na may kuan daan.
Unsa pa? Nagani ho tanawa. Ang kang Carlo gani motor ako nakitaan. Iya gibutangan og ingon ani sad. Kay ako man tong gipadalhan og ingon ani kay tingali gamiton ba sa futuristic aron inggat-inggat. Wa man gigamit nila Rhea. Kita na ako sa motor ni Carlo na siya ani. Iyang nagamitan.
Dito Lagi gamit.
Oo, kay guba o buslot siguro ang motor. Na siguro buslot. Kay maayo gud ni siya pa sa mga buslot, pero sa atop dili man daw. Ang gamit daw nila sa ilang atop atong giingon na flash band.
Mupilit na sa tupoy.
Ingon siya dili daw.
Mupilit na kay kuan man na siya, daktit man na.
Dili daw siguro kay ang atop baya kanang kuan mo ana-ana baya. Siguro sa flat surface ni siya.
Mupilit lagi na lagi.
Dili daw.
Mupilit lagi na. Kay tarong mo nung butang.
Dili lagi ang ayan.
Hindi. Ako man kuan na kay
Sure.
limpyuhan mo gunadaan god ang atop. Di mo na diretso no papilit. Di na siyang pilit kay may abog, mga abog dito nang pilit sa abog.
Gahi biya nga.
Agi, wala naman ko kakita oy, asa naman to? Asa naman ka?
Sige.
Ako rin tanggalan niya. Unsa man tanggal? Yan na. Era oh.
Diri mo wala pang ID.
Ano siya kuan ba pa?
Wala pang ID siya. Para lagi na sa kuan lagi nagtrabaho ducting. Kuan ng mga aircon ba?
Kini?
Nga dagko nga kuan.
Kay mao man ang trabaho nila, Inday. Magpinanmuan ani dudong mao gihapon.
Ganun.
Gamay na lang, dali ra mahurot.
Mahal biya na.
Mahal ni oy, ambot pila to akong nabayaran basta kay mahal ni. Uban ni sa kuan katong
Ganun.
Ops, Kuya Nono.
Hapit na sa
Yap. Ate, ayaw diri agi ha. Na ako'y gi video. Hapit na pa. Ayaw mo diri ate. Ayaw mo diri ate. Chay chay kuha. Yes. Ko ate, nasa chay chay.
Sinday.
Chay chay kuha ah, nasi papa. Adto na.
Ato sa mo sa gawas.
So ito na siya, guys. Di pa siya natapos.
Kuan ka matarong trabaho ng mga bata sa sud. Pagawas sa mga bata.
Na to ah, sila nag oh, naa diri gihap nagduwa. So na.
Ay lang nagpadula diha para mahuman ka diha mong trabaho.
Okay na. Kasi maraming lamok ang pumapasok dito, guys. Ayan. Ayan na, guys. Para iwas lamok, iwas kagat sa lamok. Ayan na. Close na siya ulit. Problema natin kung kukunin na naman ng makulit nating mga Junakis. So, ayan na, guys. Diba? Close na siya. Thanks for watching. Bye-bye. Please subscribe.